So yun mga kapaks, dive muna tayo. Uh, tignan muna, uh, tingin-tingin muna tayo sa ano, sa mga isda sa ilalim ng dagat. So dito kakalusong ko lang sa dagat nito mga kapaks. Ang ganda ng dagat dun sa ano, sa Boljoon, sa kanilang lugar, sobrang ganda. So dito mga kapaks, yung una nating makikita yung jellyfish, yung tinatawag na mulbog dito sa amin. Pero itong mga kapaks, yung mulbog na to is uh, itong jellyfish na to, hindi naman to siya makate. Uh, na, nakakaano nga to mga kapaks, uh, pwede itong kilawin. Kumikilaw kami nito. Mulbog, yan yung tinatawag na mulbog. So yun, <clears throat> nasa malapit lang kasi siyan sa ano, sa gilid ng, tapos may mga bata kasing naliligo. So napag-isipan ko na dalhin siya sa malalim. Baka kasi maapakan ng mga bata. Sayang naman. Pero dito sa amin mga kapaks, kinukuha namin yan kasi kinikilaw namin. Ayan, ang ganda niya tignan sa tubig. Oh. Maya maya mga kapaks, uh, kunin natin to at ilagay natin sa malalim na bahagi ng ano. So yun. Nano na tayo ng hininga dyan. So akyat muna tayo sa taas. Balikan natin yan mamaya. So yun yung bata yun, oh, yung bata. Nakikihay din sa ating video. Yung daming isda. Oh. So yung mga paks dito, kukunin ko siguro to dito at dadalhin natin sa malalim.
Ayan. Balikan natin. So dito mga kapaks, kinuha ko na siya at dadalhin ko na siya sa ano, sa bandang medyo malalim na ano parte para hindi siya mapakan kasi baka mapadpad siya sa ano eh, sa baybay talaga, tapos andun maraming mga bata na naliligo, baka mapakan. So yun, dinala natin siya sa ano, sa malalim. So dito yan, nilagay natin siya sa ano, sa may bandang malalim. Kaso dito mga kapaks, uh, parang parang ayaw niya doon sa ano, malalim kasi pumapaibabaw siya sa tubig ulit. So kinuha natin siya ulit dyan mamaya at binalik natin sa ilalim. Mamaya pumapaibabaw siya eh. Ayan o, papunta na siya sa ibabaw. So hihinga muna tayo mga kapaks at ayan o. So kinuha ko na naman siya ulit dyan. Kuha muna tayo ng hangin tapos balik natin siya sa malalim. Kawawa naman. Pero ito masarap talaga to kilawin mga kapaks. The best rin to kilawin eh. So yun. Dinampot natin siya ulit at binalik natin siya sa malalim. Kawawa. Sayang, sayang naman kung mapadpad siya sa ano, sa baybay talaga. Yan, sana hindi ka na umangat sa tubig. So yun dito mga kapaks, dito na naman ako sa mga isda. <clears throat> Ang ganda ng mga isda sa ilalim. Ito masarap to kilawin, oh. Yan, masarap yan kilawin mga ano, mga kapaks. Tapos yung maanghang na suka, tapos kumpleto sa ano, ah, bawang, ta, bawang, hindi, wala palang bawang, sibuyas, luya, tsaka yung ano, paminta, kamatis, tsaka sili na ano, maanghang yung maraming sili. Ang sarap ng kini sa kinilaw. So yun din. Tingin-tingin na lang ako ng mga isda dyan mga kapaks.
Ano to sa P ba o sa
Yun oh. Kung may dala lang siguro akong pana dito mga kapaks, makakahuli tayo ng isda. Yan. Diyan kakapusin tayo ng hininga dyan eh. Medyo tag matagal na rin tayo sa ilalim. Pero hindi naman to ano, sobrang lalim mga kapaks. Mga lampas tao lang or dalawang tao siguro.
One day. Isa lang one day? Opening night?
Yun oh. Daming isda na maliliit oh.
Wala ka bugo.
Sarap niyan kilawin mga kapaks.
Buhay na din. Basta mag-inana pag yan ko live.
Ayun, balik tayo sa ilalim. Yan.
Yes, na kay account nga.
Wala lang, ganyan lang yung mga ano ko kapaks. Tumitingin ako sa mga, kung may mga basura, kinukuha ko, dinadala ko sa ano, bye-bye. Yan, may gulong pa tayo nakita. Pwede, eto mga kapaks, sa totoo lang talaga, ito bawal talaga, ah, masama talaga tong gulong sa dagat. Pero yung gulong kasi rin mga kapaks is nakakatulong rin yan sa mga isda.
Parte dami na ito.
Diyan sila nagtatago or kung may pagbabahayan sila kumbaga, diyan sila namamahay. Pero hindi naman siya uh, totally nakakasama sa mga isda mga kapaks. Kasi pag tumagal na yan dyan, pwede yan tubuan ng ano, ng mga talaba or sisi. So dyan nagtatago na yung mga isda, mga alimasag.
Tuog man ko. Tayo kay ko na tuog.
So pagpasensyahan nyo na mga kapaks, ah, medyo may ibang boses na pumapasok sa ating voice record kasi malapit lang tayo sa internetan.
Uy, namatay na ka boy.
So yun, maingay sila kapaks.
And I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been praying for, for the people to say that we don't wanna fight no more. There'll be no more war, and our children will play one day.
Sobrang ganda talaga ng ano, ng sa ilalim ng dagat mga kapaks, nakakaano. Lalo na pag makikita mo yung mga isda, nakakawala ng stress. Ang ganda ng ano, ng hiwaga sa ilalim ng dagat mga kapaks, no? Hindi pa rin natin maano yung hiwaga talaga sa dagat.
Ayan, yung bata. So itong lugar pala to mga kapaks is uh, dun sa lugar ni partner natin. Yung partner ko pala, partner natin sa ating lahat pala yun. Partner ko pala mga ano, mga kapaks general. So dun tayo nag-dive. So yun. Ganda ng dagat rin nila mga kapaks, sarap maligo.
Dali. Amo Chris, amo Chris.
Siguro kung doon siguro ako makatira, siguro araw-araw akong nililigo eh.
Di wala lagi miligi. No.
Ganda ng dagat nila.
Ano mo diri bubo kay ka?
Ayun o.
Wala palang ano. Buhay makigduwa lagi di mo kay bubo ba kay ka?
Yun o. Ingay sa ano, ang ingay ng mga naglalaro. Puro ano lang, puro trash talk, puro yabangan.
Bako ba kay ka ng duwa akal eh.
Puro nagyayabang sa ano. Kala mo talaga sobrang galing na mga ano, mga kapaks, no. Nasali patuloy sa ating voice record yung mga pag ano nila. Pasensya na sa mga nakarinig nun mga kapaks.
Mabulso na niya.
Malapit lang kasi tayo sa ano, sa internetan. So yun mga kapaks, ito na naman tayo. Yan, maingay talaga dito sa ano. Wala pa kasi akong lugar kung saan ako mag-i-edit
Balik ko, balik.
or mag-voice record. <clears throat> Malapit lang kasi tayo sa internetan mga kapaks. So pasensya, pasensya na sa inyo dyan kung may maririnig kayong ibang boses na ano, mga naglalaro sa internetan.
Pwede na ako ipa-join si
Yan o.
Nana ka?
So yun mga kapaks, uh, dito na lang siguro, hanggang dito na lang siguro yung ating pag-voice record kasi maingay talaga sa kabila. So sana ma-enjoy rin kayo sa ano natin mga kapaks, sa ating video. Sana ma ano rin kayo sa mga isda na nakikita natin. So maraming salamat sa inyo mga kapaks kung mapapanood nyo to, at sana comment naman kayo kung saan nakaabot yung ating video, kung saan lugar kayo mga kapaks. So yun, marami, mahaba-haba pa tong video natin mga kapaks. So sana tapusin, tapusin nyo or <clears throat> balikan nyo kung wala na kayong ginagawa mga kapaks. Uh, pasupport na lang mga kapaks, uh, pagpalain kayong lahat ng may kapal. Uh, ingat, ingat po tayo kung saan man tayo pumunta. At lagi pong magdasal mga kapaks. Yun lang.
Laro dito, bro.
At yun pala mga kapaks, yung huli nating mensahe is uh, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, uh, baka naman po uh, pa-subscribe naman nating YouTube channel at pa-like. At kung ano naman po, pwede kayong mag-comment dyan sa ating ano, kahit ano mababasa ko naman yan mga kapaks.
Askaw, oh yeah, pinatay ang ilaw. O madalas lumalabas, Banyo Queen. Go to the second verse, jump. Sa Kape Adriatico ako ay inaya. Inom daw kami at siya ang taya. Kaya't kaming dalaway uminom ng beer. Inangat niya ang magatang, sabi niya sa akin, cheers! Hindi ko alam na meron siyang inilagay. Ako'y biglang nahilo, nawalan ng aking malay nang ako'y magising. Aking napansin, pangalan ng motel, Anito Inn. Kaya't ang sabi ko nako, i-split na ako. Panabo ko ng girlfriend ko, mahirap to. Walang wala sa isip ko ang kanyang bewang. Nung nakita ko siya, naka-underwear lang. In the night, askaw, oh yeah, pinatay ang ilaw. O madalas lumalabas, Banyo Queen. Take it to the verse three. Kami ay nagtawanan, what? Nagkwekwentuhan at doon na sa sopa kami ay naglalampungan ang ginaw. Para kung nasa Roppongi. Pinatay niya ang ilaw din binuksan ng V C D. Doon sa kanyang kama, kami ay nahiga at ako ay nagulat, ako'y nabigla, ako'y nanginginig, pawis na pawis. Tinutok ko, pinasok ko, in boy, walang dablis. At ang sabi niya sa akin, ah, u, ah, ah, Andro, Andro, sige pa, sige pa. Tumagilid, tumihaya, lumuhod at dumapa. Nung matapos na kami, ang sabi niya, isa pa nga in the night, askaw, oh, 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 pinatay ang ilaw. O madalas lumalabas, Banyo Queen. Take it to the first verse. Pangputing ako mo't ay pilit hinahabulot. Likod ko'y namumula sa kakakalmot. Nun siya ay umuungol at umuungos. Siya'y init na init sa aking haplos. Pinagbigyan ko siya sa kanyang hiling. Ang gusto niya yung ganito, yung gumigiling.
Damag nagpuyat habang magumaga. Napasiko shit kasama niya pati ang pinsan niya. When the night has come, oh yeah, eh, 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 pinatay ang ilaw. O madalas lumalabas Banyo Queen. Oh darling, darling, stand by me. Whoa, oh, oh, stand by me. O madalas lumalabas Banyo Queen. Oh darling, oh in the night has come. Oh yeah, ang pinatay ang ilaw. O madalas lumalabas Banyo Queen. Oh darling, darling, stand by me. Whoa, oh, oh, stand by me. O madalas may lumalabas kay Banyo Queen. Hey, is it up?
Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Maging sino ka man, ika'y patuloy kong mamahalin. Dahil minamahal kita, Walang makakapigil sa aking damdamin upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Sasambahin lagi dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa akong magparaya. Kahit katumbas nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. At dahil mahal kita, handa akong magparaya.